Kanina sa ospital, dumaan si Peter.
Ano naman pinag-usapan niyo?
Wala. Nangungumusta lang.
Ah, okay din ah. Nangamusta lang siya, nagbago na yung isip mo. Ano, sinabi niya rin ba sa'yo na mahal na mahal ka pa niya, na gusto ka niyang balikan?
Ian, ano ba?
Jonah, I have a right. I want to know. Ano pinangako niya sa'yo at bigla na
Wala naman pinapangako eh. At kung meron man, wala naman akong planong balikan siya.
Pero pabalik-balik na lang kasi tayo dito sa issue na to eh. Joanna, sawang-sawa na ako makipagkumpetensya sa nakaraan mo.
Hindi mo naman kailangan makipagkumpetensya. Ano ka ba? Tapos na yun eh.
Paano naging tapos yun? Ha? Paano naging tapos yun? You haven't seen the guy in years! Tapos sandali lang kayo nagkita, nagbago na lahat ng plano natin, sira na lahat!